Ayan, magandang magandang araw po na naman po sa ating lahat. Andito na naman po tayo. Kakain po ng ating lunch. Shout out po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Shout out din po sa mga new subscriber ko dyan. Ayan, kagabi ang lakas po ng hangin dito at saka ulan. Akala mo may bagyo. Ngayon talagang sabi nga nila dito sa Bahrain na yeah, bihira po ganitong nangyayari na umuulan at sinasabayan ng kidlat at saka kulog at saka hangin po. Yan, talagang nakatulog ako alas 2:30. Talagang umano yung hangin dito sa bintana ko. Tapos wala pang ano ba yan? On and off. Buti nilang meron kaming yung power bank na ano, ilaw. Ano bang tawag doon? Kaya comment below kung ano yun. <laughs> Kaya kahit na brown out, tapos may hangin, may ilaw pa rin. Pero alam nyo ba na siyempre 24 hours ang mga electricity ng kumpanya ng among ko. Kaya alas 2 dumating po yung mga trabahador. Tapos inano nila yung electric sa likod. Pero andun yung mga ibang mga kasamahan na gardener na nagbanta, na nagbukas po sa kanila. Kaya nakita ko intercom kasi hindi pa ako nakatulog. Talaga grabe. Parang kung sa Pilipinas talaga siguro magtatago ka talaga sa ano, sa ano ba yan? Ilalim ng kama kasi talagang over ang lakas ng hangin at saka kidlat. Ayan. Ngayon kakain po tayo at bless muna natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko God. Hinihiling ko po God naway bendisyonan mo para may dagdag pong lakas po sa aking pagtatrabaho para sa lahat, para sa pamilya ko. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo in the past sa susunod pa. Salamat po God at sana huwag mo pabayaan pamilya ko kahit nasaan man silang sulok dito sa mundo. Patawarin mo lahat aming pagkakamali. Tuwid mo ang aming mga kasalanan para maharap namin ang mga pagsubok na dumarating po sa amin. Salamat po God. In Jesus' name. Amen. Kain po tayo.
Nahinto natin ang pag workout kasi medyo masakit po kasi yung operation ko, kaya medyo hindi yata ano, kaya hininto ko muna. At saka yung pagpunta namin sa Dora, kaya yun, parang natinamad na akong <laughs> mag-workout. Kaya control na lang ang rice. Ito yung in-upload ko na ano, linuto ko, ang hanghang. Sarap. Yung ginisang beef na may ano, beans. Masarap talaga yung ano, yung dahon ng celery. Nahalo pala sa ano, mga ganito. Yung buto-buto nito, yung meat na ito is ginawa kong ano, sinanglaw. Anghang. Manghang talaga yung sili namin na ano, tinanim ng gardener. Kaya ayaw ng boss.
Oh, grabe ang hanghang niya. Grabe. Wala pa man din tayong chocolate dito. Ang hanghang, grabe. <laughs> Ayan, salamat po sa mga sumisilip, sa mga content ko na ganito lang. Pasensya po, ganito lang aking mga content. Salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa ating lahat. Bye!